Asan na yung mga ano ko? Ayun. Dali na, mag-vlog na ikaw, baby. Ano sabihin mo?
Hindi ko... Tanggalin ko na, Papa!
Ha?
Tanggalin ko.
Ah, huwag mong gagag ano eh, nagbablog tayo eh.
Tinatanggal ko nga.
Huwag mo, huwag mo ikabit yan. Tinanggal ko nga eh.
Tinanggal ko nga. Baby, yeah.
Huwag mo lang galawin. Ay, hayaan mo na yan. Umiikot yan.
Oh, bakit nag-iikot?
Ha?
Bakit nag-iikot?
Ba't na nag-iikot yan? Mm. Kahit hindi ka ano, nakikita ka niya. So, today, tonight, our menu is ginataang gulay.
Oh my gosh.
Ginataang baboy.
No, not baboy, gulay. Mm. You see this? You see this? Yes. Kasi may bisita kami ngayon, guys, galing sa Manila.
Manila!
Yes.
Tita!
No, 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 no. Don't do it that. No! It's broken.
Oh, sorry.
No.
I'm making ay wala, wala, please. Paano ko talaga ito? Matapos last one na ito, Papa.
Yeah.
Tapos ko lahat na yung...
Mm.
And this is the last one.
Yeah, last one.
Wala ko lapis.
Maggagata tayo today.
It's so boring.
Boring?
I can't read because I don't have any pencil.
Huh?
Wala akong lapis. No pencil.
I told you that I will buy for tomorrow for you. Okay?
The volume has been minimal. The volume has been minimal. The volume has
Pia!
Ha?
been minimal.
Talaga. Huwag ano yan?
The volume has been minimal.
Pia!
Di ako yun.
Sino yon?
Hindi ko alam. Ay, kasabi lang yung sarili niya.
Yeah.
Ah, kaya pala. Kal, nagagalit si ate sa akin.
Mm.
Nagagalit si ate sa akin.
Sino? Eh, ginagalaw mo eh.
O bakit na, bakit nagalit ka kay ginagalaw?
The volume is the largest.
Lagi yun.
Ano pa, ginakakagat ni Sophia yung contact lens nung ano.
Kinagagat ha? Kinagagat daw? Hindi ka talaga hindi ko ginagagat.
Bebe.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mom.
Papa, hindi ko ginagagat. Papa? Papa?
Tingnan natin ang product na may espesyal na sale ngayong taon.
Papa!
Sa presyo.
Ah.
Hindi ko na ginagagat.
Ah.
Patak mo si ate. Five little monkey, jumping over.
No! No! Five little monkey jumping jumping.
Happy dumpy, happy, happy monkey.
Hoy, bata! Anong oras na? Gusto mo puntahan kita dyan? Kukunin ko si mama mo at si papa mo para wala ka nang kasama.
Hmm?
Para ako na lang ang kasama mo dyan sa tabi mo. <laughs> At maglalaro tayong dalawa.
Ate, ano yan? Ano yan?
Yo, yo! Ito na.
Pati mo sa ako! Alis ka sa akin!
Ha?
Hindi mo ako pati si Jeffrey lang!
Si Simbre?
Sabi ko hindi mo pati, alam mo na pag-away sa akin.
Naway ka na.
Ate, ano yan?
Si Simbre lang daw yung bati ko. Sabi niya.
Huwag mo nga siya pati si Jeffrey, alam mo na pang-away yun.
Hindi, hindi na.
Joke mo lang ako, hindi mo na pati, pati mo pa rin yun.
Bebe, ay nako. Ayaw ko ng ganyan, ha? Ayaw ko.
Ate nga, huwag mo yun, palabanin. Ano, natatakot ako.
Ate, ano ba yan?
Natatakot ako, talaga ako. Bakit may pinapalabas palagi sa akin? Para paiyakin mo ako.
Ate?
Dapat kinalat sa cellphone mo eh.
Ba't pinapaiyak ko si baby, ha? Love, love ni Papa yan, eh.
Bakit ako nang iyak, napaiyak na.
Mm, tama na, tama. Love, love. Nandito si Papa, eh. Mm, dito si Papa, eh. Punas na luha.
Happy, happy dumpy. Happy, happy dumpy. Ayan guys, may malunggay at saka mayroon ito. Pero si nanay ay hindi kumakain niya. Kaya plate na natin lalagay yan. Nay! Hindi ka kumakain ng ano, di ba? Yung may sahog na tuyo. Mamaya mo na sahogan. Ah, uh, kunan mo na kita. Oh.
Lamangon mo kalabasa ha.
Ah?
Lamangon mo kalabasa ito la. Ito maliit na malingkong.
May kahinaan.
Basagin na nga yung cellphone ni ate na dalawa.
Disconnected.
Aha.
Basagin na. Hmm.
Basagin?
Hmm.
Ba't, ba't babasagin?
Hindi na palabas mo ni ate yung mga ano sa akin.
Ha?
Aswangan palagi.
Luto rin niya, hay?
Ang alin?
Hilaw pa.
Ilaw pa. Sa lalagay ko lang.
Danggay pa man tanda. Wa mo, wa mo ka-reply eh, kasi mo pa ayan ron.
Ha? Nasa Danggay ron?
Ha?
Nasa Danggay ron?
Wa, kan pa makupukon sa danggay ron. Wa mo ka-reply.
Ah.
Hmm, ma ma mabilis lang ito tapusin. Paano ako walang lapis? Saan ako magkita kay Kuya Joshua na lapis?
Ah.
Mayroon ako kay Kuya Joshua na lapis.
Hmm.
Hindi yun ang panghiram na lapis sa akin.
Hindi nagkapahiram ng lapis sa'yo?
Hmm. Basta pangloko pa yun sa akin.
Yan!
Palo kasi Kuya Joshua sa akin. Sabi niya makadrive daw siya, hindi naman. Sabi, sabi ko ay makapunta daw siya sa Manila kahit walang sasakyan. Sabi niya ay kaya.
Sino?
Kuya Joshua. Sabi niya ay kaya niya mapunta sa Manila kahit walang sasakyan. Ay walang bangka.
Ah.
Walang bangka at sasakyan. Paano siya makalangoy doon sa, sa ano, ang lalim doon. Tapos ang, ang ano pa doon, oh, ang haba nan.
Mm-hmm.
Ang haba. Hmm. Hindi ko na makain.
Saglit lang, bibi. Anong gusto mong ulam? Kasi gulay ito, hindi ka man kakain ito.
Ah, pwede mantika.
Ha?
Pwede mantika. I'm a little big kid with no friend.
Wawa naman ito. Tuyo mantika?
Apa, he's a little bit the house so friend.
Inday?
Oh.
Tuyo mantika daw si Bibi. Hindi man nakain to, gulay ito eh.
Na, hindi kakain ng gulay. Ano yung basahan? Ah, ah.
I'm a little big kid with no friend. Yes, I build the house so friend. I'm a little big kid with no friend.
Yan, hilaw. Sige, sige.
And it is a bread, and the bread.
Hilaw?
Kanina, hilaw.
And a little little silhouette
Eh si kuya mo kasi.
Aga-aga man niya ano.
Eh, katakawan.
Alam mo, maubos na ng ulam. Ito, hilaw, wag na magmantika. Pamantika.
Na namantikaan yung aking papel.
Ay! Sure. Ulitin mo.
Hindi maulit. Bawal yun ulitin, sabi ni ma'am.
Oh, punitin. Saan ba? Ah, ito. Okay lang yan, di ba nalata eh. Sabihin mo kakagawa, kagagawa ni Papa.
Ha?
Tinapunan ng mantika, ng tuyo.
Hindi kasi.
Bye,
Ang alin?
Hindi ko sabihin, hindi ko
mantika.
Andyan.
sabihin. Sa sabi ni ate ay sumuhan ko si Papa. Hindi naman ko sumbong yan si Papa. Love ko yan si Papa eh.
I'm a little pig with no friend. These little breakfast and I'm so good. Little like this. Little friend. I'm a little pig, I'm a little, I'm a little pig with no friend.
Hmm. Agad ah.
Little breakfast and I'm so good. With a little rubber like this. To have, to have some, to have some bread.